Kaibigan, ngayon na po nagsisimula yung countdown para formal na buksan yung pailaw dito sa Pola, Oriental Mindoro. Ito'y may temang Christmas Around the World. Uh, eksaktong alas siyete, nabuksan yung uh, pailaw na may temang Christmas Around the World dito sa Pola, Oriental Mindoro. Ito yung Christmas Village. Iba-ibang tema mula sa iba't ibang uh, bansa sa mundo ang uh, tema nitong uh, pagbubukas ng pailaw dito sa bayan ng Pola. Pinangunahan ni Pola Mayor Jennifer Cruz ang uh, pagbubukas ng pailaw. Ito ang unang pailaw ng Paskuhan na binuksan dito sa Oriental Mindoro. Makikita dyan yung iba't ibang tema ng mga Christmas decors. Kasama dito yung pinakamataas na Christmas tree. Mamaya po sasabayan ng uh, mga awit ni si Ariel Rivera. Itong uh, programa, siya yung magiging tampok sa programa nitong pailaw sa Pola Oriental Mindoro na may tinag na tinaguriang uh, Christmas Around the World. Makikita na napakaraming mga tao yung nakikisaya dito sa tampok na pailaw na Christmas Around the World sa Pola Oriental Mindoro. Yan tayo!